Mga kamushroom, dito tayo sa museo ng Makati. Yan. Ito si Jejomar Binay. Ito si Elenita S. Binay, ang asawa ni Mayor Binay. At ang anak niyang si Jejomar Binay. Ito naman po ang congressman, si Kid Peña. Romulo B. Peña Jr. Right. Ito yung mga city mayor ng Makati nung araw. Ito si Dr. Bernardo Umali. Si Ignacio Babasa. Si Jose D. Villena. Pablo Cortez. Nicanor Garcia. Ricardo Arpileda, si Pedro Domingo, Cesar Alzona, Nemesio Yabut, si Jose Luciano, Maximo Estrella. At ito naman ang City Mayor ng Makati, si Mar-Len Abigail S. Binay. Thank you.